Good morning, Taiwan! Yo, good morning, good morning mga reppa. Ay la! Wala tayong bilhan ng pagkain ngayon. Sarado din pala to. Sarado rin si Panyang. Panyang, si Vietnamese. Tinapay. Palaman. Almusal. Mm, pasok na naman. Nadagdagan yung nabili ko. Nagbukas si Yenan, pero konti lang. Isang, isang ano lang, putahe lang yung <laughs> uy, nahulog pa. Isang putahe lang yung niluto niya. Gulay, mga reppa. Tanghalian ko. Gulay, isang rice lang. Ah, tinapay muna tayo. Tinapay muna, oh. Mm. Almusal. Tinapay, isang kanin. Break time. eleven thirty. eleven twenty-five yung first break. Ito, kantin to mga reppa. Dito na tayo kumain. Diyan o sa loob. Hmm. Itlog. Hmm. Second break, Yunald. Day off na Anderson eh. Araw-araw may itlog ulam ko ah. <laughs> Kailangan magtipid. Walang pera. No tayong budget. Kala nyo madali ang buhay abroad ah. Hindi. Pero pwede na yan. Hmm. Tayo kay cowboy naman tayo mga reppa, diba? Buti nga tayo may pagkain. Yung ibang tao wala. Hmm.
Tiis-tiis muna tayo sa ganitong ulam. At ng pagsahod natin, hindi kumain tayo masarap. Yun, break time na naman. Second break mga repa. Dito ako sa ano, parking ah. Asan na yun? Ayun. Hiramin ko yung e-bike ni Ate May. Diba? Lo. Ito nga. Yun. Hiramin natin. Pa-charge natin. Para ano, may, ma may magamit tayo mamaya. Pa-charge ko lang ngayon, di ba? Yun o, mga repa, oh. Namiss ko mag-e-bike dito. Pa-charge natin para may magamit ako mamayang gabi pagka-out. Yan, second break pa lang. Hmm. Yan, charge na. Iwan natin dito. Yo, pare pa, iniwan ko doon kay Ate Lisa. Itong uh, charge fifty N T. Charge natin para ano, may magamit mamaya pagka-out. Bili ng pagkain, ganun, ganun, ganun lang, di ba? Mga repa. Hiniram ko lang yun. Babalik ko rin. Sana ako bibili. Siguro, bibili. Bibili pa ba ako? Huwag na pala. Huwag na magmotor dito sa Taiwan. Gastos. Hiram-hiram na lang tayo kung uh, may mahiraman, di ba? Yeah. Ay muna tayo, tinapay. Gutom na ako. Ay, kulang yata yung kinain ko. Tinapay. Dalawang piraso lang. Pabalik na naman ako, mare. Aga pa naman. Kaso wala na si Nanay Ana dyan, no? Nandyan si Nanay Ana dati. Ang kainan. Ayan, ang Kinsos, mga repa, oh. Hindi nyo alam to. Doon kami sa dulo. Building K five C. Dorm yan ng babae. Dalawa. Yan. So, tambay-tambay muna tayo. Maya balikan natin yung e-bike. E-bike ni Ate May. Dito kami bibili ng pagkain, mga repa, oh. Yan. O, yan ang sarado. Sa may Yenan. Hindi nagbubukas pag Sabado Linggo. Kaya walang mabili ng pagkain. Family Mart lang. Ayan, oh, may mga pa-order, oh. Bukas may order din ako eh.
Oops. Ayun natin, no? Ah, yup. <laughs> Diba mga repa? Let's go. Tayo kay Gerald. Gerald, pagod ka.
Ha? Kaya
Sakto lang. Ay, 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 ay. Sakto lang. Hindi naman masyado mga repa.
Sakto lang, hindi hindi masyadong maingay yung mga machine.
Uh, ilan, ilan lang machine natin? Tatlo lang eh. Pang-apat, anong oras to? No?
Bag bagal ngayon, mabagal.
Nagutom na ako. Ano ulam mo?
Ang ulam ko wala. <laughs>
Ito problema mga repa eh. Every lalabas, walang ulam. Wala kami ulam lagi. Ano, ano may hinahanap si ano? Yung Vietnamese. Ewan ko, may hinahanap siya eh. Ah, ngayon palabas na kami. Pumunta pa ako, kukunin ko pa yung e-bike. Ay, mga repa, nagpalit na ako. Pumunta kami ng Hsinchu. Ay, Hsinchu. Coco. May kasama ako. Si Shine. Dadalawin namin yung ka-work din namin ng anak. Si Joy. At kunin ko yung e-bike. Diba? Tara. At nagugutom na rin ako. Nagugutom talaga. Trabaho. Tingnan na yung e-bike ko. E-bike ni ate. Ayan. Natanggal na pala eh. Ayos na. Hmm. Dito kami sa pharmacy. Bibili. Nadaan kasi kami kay ano. Si, si Shine pala yung kasama ko, mga repa, sa trabaho natin. Pumunta kami kay Joy. Yan, sa kat- katrabaho rin. Ng anak. Dadalawin na. Tsaka bibili na rin ng ulam. Gutom na ako. Ano oras na? nine ten na ng gabi. Yung buhay tayo mga repa. Kala nyo madali ah. Hindi. Hindi madali ang abroad talaga. Uh, problema palagi ulam. Ewan ko ba kasi dito sa amin, walang masyadong nagbebenta ng ulam. Sa Yenan lang. Meron naman nagpapa-order. Yung mga order-order. Yung mga kasama, katrabaho rin natin yung ano. Pag day off nila, yung may mga bahay sa labas, uh, pag day off nila, yun, magluluto tapos papa-order. Tulad bukas, may order ako. So, hindi ko na problema tanghalian tsaka merenda. O, yun, almusal lang naman. Wala na naman akong almusal. Wala pa. <laughs> Let's go. Ayos din tong e-bike natin, mayo.
Diba mga repa? Ganyan yung EBike natin dati. Kulay red lang. Red black. Malaki. Ito maliit lang. Oh. Napakagaan. Mga repa, dito na tayo sa Fried Chicken Master. May binila ako. Parang masarap tong good taste, oh. May sabaw. May sabaw yata to eh. Parang gusto kong magsabaw. Ito na lang. Ano ba masarap dito? Thai sweet chili. Mga repa, bili pa tayo dito. Fried chicken. Yan. Diba? Ito na lang, calamares, oh. Bili tayo sandaan. Oh. Oh, may calamares pa. Woo. Mm. Bawi. Bawi sa gutom. Diba? Oras na. Alas diyes na na ako. Kunin ko pa yung order ko dito sa Fried Chicken Master.
Ang sarap ng bakasyon mo.
Bakit nanggaling siya saan dito na tapos umuwi lang?
Oo.
Hmm, umuwi lang ako eh.
Eh, nag-resign yan, tanga yan eh.
Nag-resign ako.
Sana all.
Oo.
Ah, bakit na? Grabe ka naman, bakasyon na ako.
Ay, kumuha ka manok. Kumain ka kanin.
Ha? Anong manok?
Kahit eh.
Ito, oh. Meron ano.
Ayaw ko sa inyo yung manok.
Mm.
Nagmanok din ako kahapon.
Ay, no, kumain ka na ano.
Kumain ka na.
Di ba, Shine?
Oo ah.
Siya, siya magsasacrifice niyan kasi konting galaw niya lang, mabibinat siya pag hindi siya gumalaw ngayon.
Sarap ng tulog ni baby, ah. Hindi mo naman kamukha, boy.
<laughs> Ayop ka, kamukha ko yan.
Tama.
Ah.
Walang ambag.
Ay, ah. Busog. Arepa. Hindi, hindi. Second floor yung bahay ni Joy. Yun, nanganak dito sa ano, Taiwan. Yung EBike ko.
Boy, ang dami.
Ano yan, lipat bahay?
Lipat bahay gang boy. Ayusin mo na yung gamit.
<laughs>
Ba't inuwi ni Joy eh? Uwi silang Pinas. Hindi kasi nga yung ano, yung
Ayun. Alas onse na pala. Ay, yun. Nakauwi rin. Uh, ay, thank you Lord. Yan. Pinark ko ulit doon. Niram lang natin yan kay Ate May yan. Yung susi nasa akin pa. Tapos may iniram pa ako sa helmet. Oh, yun mare pa. Alas onse na. Pasok pa ako bukas. Grabe naman. Ay, bawal pala wala dito. Ah, dito na ako naglakad. Kaya mo na.